So yan mga kalipad. Dito ako ngayon sa Oval, sa school. So try ko uling magpalipad ng D J I Neo. Kasi maganda naman yung panahon. Saka katamtaman lang, hindi naman yung masyadong mahangin. So dito ako ngayon. Diyan yung aking bike. Ayan. Standby ang aking D J I Neo sa paglipad. So maganda dito mga kalipad. Oh. Doon ang view. Yan, school yan. O, konti na yung mga dahon. Nung pumunta kami dito mga kalipad, eh, nagpicture kami dito ni Missus Eh, ano. Ang dami pa niyang dahon. Talagang dilaw na dilaw dyan. Simula dyan. Papunta dyan. Dilaw lahat yan. Yan. Ngayon, ano na oh. Halos wala na. Kukunti na lang. Yan. Ganito dito sa Canada mga kalipad. Pag talagang pumasok na ang winter, maglalagas yung dahon. Yan. Diba ang ganda? Oh. Nakakaliw dito kasi para ka lang nasa probinsya. Oh. Hindi maingay, tahimik. Gusto mong mag-relax, gusto mong gumala. Yan, lakad-lakad ka lang dyan. Marami naman dito nilalakaran mga kalipad. Hindi lang dito. Marami ding pasya-pasyalan. Gusto mong ma-relax, pag-exercise. Meron pa dun sa kabila, school din dun sa kabila dyan. Sa may parte dyan. Ganda dyan, may exercise talaga. Sa parte dyan. Ayan oh. Ganda ng panahon. Maulap na. Kaya siguro malamig na nga. Oh. Ganda, di ba?